Ha? O, Lorenzo, dito. Dito, dito. Ubusin mo yung pagkain mo. Ah, kakainin mo yan, Puti. Agawin mo yan. Sige. Oo. Huwag mga away ha. Huwag away ha. Huwag mag-away ha. Huwag mag-away. Kain na, kain. Huwag mo awayin si Lorenzo. Huwag matapang ha. Para bait lang. Bait lang ha. Kain na, kain. O, kainin mo, sige. Oo, bait lang yan. Basta wag awayin si Lorenzo ha. Bait pala yan si Puti. Di pala palaaway yan eh. Na, si Lorenzo, oh, yan. Ayaw mo na, Lorenzo? Oh, sige, ubusin mo yan, ubusin mo. Oh, sige, ubusin mo lang, kain ka lang din, kain. Kain na, Lorenzo, ay maarte. Kain niya na. Ubusin mo yung Puti, ubusin. Yan, kakain siya. Bago lang yan si dito eh. Kawawa naman yung tainga niya, oh. Lorenzo! Shh, halika dito, dali. Lapit dito. Ah, inubos na ni Puti pagkain mo. Ang bait yan si Puti eh. Sige, kain ka na marami dyan, Puti, para tumaba ka. Basta huwag mo lang awayin si Lorenzo, ha? Puti. Bait pala yung Puti yan eh. Ang bait na, bait. Bait pala yun si Puti. Lorenzo, halika dito. Psst. Lorenzo. Puti, ubusin mo yung Puti, ha. Yan, oh, bait lang yan, ha. Bait-bait pala yun, eh. Di mo pala yung matapang, eh. Kain lang. Kain lang, kain. Kain lang. Huwag matakot. Dapat ganito ka, Lorenzo, oh. Ikaw, iniiwan mo yung pagkain mo lagi. Lorenzo! Shh! Hey! Iniwan mo yung pagkain mo.
Naku sa'yo, Lorenzo. Buti pa si Puti, oh. Inubos, oh. Galing, ah. Very good yung Puti, ah.